Isang katulong na nag-send sa akin kasi yung isang napaalis na, nag-post siya ng tungkol kay Happy, yun nga, yung hinihila yung buhok. So nung nakita ko yun, para akong binasa ng malamig na tubig kasi nakita ko na maltrato si Happy doon at hindi tama yung ginagawa nila sa bata. Kaya pumunta ako agad kila Tony, pinakita ko agad sa kanila. Actually kay Papi ko unang, unang pinakita yung video, tapos hindi niya tinapos. Tinawag niya na agad si Regine. Umiikot kami sa buong bahay, tumatakbo kami, sinusundan ko si Papi kasi kinakabahan ako kung anong pwede niyang gawin. So, tinawag ko si Mami Tony, si Mama Marie, lahat-lahat ng tao doon na nakakita nung video. Pumunta na kami sa taas kasi nandun si Regine, tapos doon na sila kumprontahan.
Takbuhin mo si Papi tang bilisan mo. Bakit? Si Happy. Ginagawa kay Happy.
Ay, putang ina.
Wait lang.
Ay, putang ina mo. Ay, putang ina. Bakit sinabunutan? Sino yan? Ay,
Si Regine.
Si Regine?
Nire-record sila nung isang umalis dito sa ginagawa nila kay Happy.
Saan si ate? Sino yan? Si Regine?
Baby, nandun na si Papi sa taas, umakyat na.
Sino to?
Ayun si Regine.
Asan na yung Andyan?
Andyan.
Andyan? Nasaan siya? Wala. Si Regine yung nang gaganon? Si Regine yung nang
Papi, halika dito! Kunin mo si ano.
Hindi ko po mapigilan si ate.
Kunin mo, dali. Asan na si Papi?
Pinapanood sa akin ni Papa Odi yung video and pinipigilan niya ako. Gusto niya akong kumalma and tapusin yung video. Pero ako hindi ko na kinakaya. And hindi ko kayang tapusin pa or ipaprolong pa yung nakikita ko. Kaya lahat na ng naipon kong galit sa katawan na kinikimkim ko, nabuhos ko talaga that moment. Talagang hinahalughog ko na yung buong bahay ni Ate Marie. As in, wala na akong pakialam kung madisrespect ko siya, kung gumagawa ako ng skandalo nun. Ang akin lang, gusto ko lang talaga silang hanapin. Kaya hinalughog ko talaga yung buong bahay. Nagsisigaw na ako. Ayoko nang palampasin yung ano eh, yung pagkakataon na yun eh. Kumbaga yung moment na yun, gusto ko na siya agad harapin. Ayoko nang tapusin kung ano pang ginagawa namin that time. Kaya ayun, talagang sigaw na ako na sigaw.
Ilabas niyo yan! Nasaan na?
Asan
Ilabas niyo yan, putang inang yan!
Asan ba? Asan?
Gigigil ako.
Nasaan? Bakit ginanon niya si Happy?
Tangina! Pinalagpas ko yung ginupit niya yung kamay ng anak ko, ha? Labas niyo! Putang ina!
Asan ba? Asan ba?
Asan ba?
Regine!
Nasaan si Happy?
Asan ba? Asaan?
Dami kong pinalagpas, Pi. Tangina!
Asan?
Sino yung nandun sa video?
Sino?
Panoorin niyo! Sino yung nasa video?
Asa si Papa?
Panoorin niyo! Tawagan mo si Papa Odi.
Ikaw yung nanggaganon, te? Ikaw yung nananabunot?
Sinasabunutan mo eh. Sinasabunutan mo, te. Tignan mo, te, oh. Ayun, oh. Sinasabunutan mo yung bata. Sinasabunutan.
Putang ina mo! Lagot ka, gago ka.
Tangina, Regine!
Tama ba yun?
Pinalipas ko, nagupit mo yung kamay ng sanggol ko!
Oh? Ayun, te, oh. Tignan mo, te.
Hindi mo madedeny sa akin yan dahil alam ko po galing sa mukha mo minsan nagigigil ka kay Happy.
Pero hindi po. Ayan, okay yan.
Nanapipigil ka.
Kaya tignan mo, okay yan. Oh. Ay, hindi. Sinabunutan mo, oh.
Uy, hindi yung malakas, promise.
Hindi yung malakas. Ginanon mo yung bata.
Ayun, oh.
Ayun, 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 oh. Ayun, ayun, ulit mo ba? Sinabunutan mo ulit.
Oo nga talaga, hindi po buo yung video ate Tony.
Hindi, hindi. Hindi, te. Hindi ko kailangan ng buo. Tignan mo to. Be, kita-kita, be.
Hindi mo gagawin yon sa anak ko! Hindi pinagkatiwalaan kita!
Alam ko po yun, ate. Ipagmalaki ko po yun, ah.
Pinagkatiwalaan kita!
Tangina, nagupit mo nga eh.
Pinagkatiwalaan kita, putang ina mo!
Ate, hindi ko po sinasadya yun, yung ginupitan ko.
Hindi sinasadya inulit ko.
May anak ka din! Dapat alam mo yan!
Alam ko po yun, ate.
May anak ka!
Regine, ilang beses kitang pinagtanggol. Binigay ko sa'yo lahat ng tiwala ko, sabi ko sa'yo. Dalawang bata ang binibigay ko sa'yo. Tangina, ni minsan hindi ko iisipin gaganunin mo si Happy. Ginanon mo yung anak ko. Alam mo bang pinagkatiwala nila sa akin yan dito? Pagkatapos, iniiwan ko sa inyo yung bata dito sa loob ng bahay.
Bay, bakit mo si Rina? Si Rina kontakin mo.
Paano kita tratuhin?
Kasuhan nyo.
Never akong nagpakita sa'yo. Never ako nagpakita sa'yo ng kademonyitang ugali ko. Dahil nangatulong ang nanay ko.
Alam ko naman po yun, ate.
Mabait ako sa'yo.
Mali lang po yung ano ko, hindi po yung buo.
Kung anong kinakain ko, kinakain nyo. Kung ano ang sahod, nagdadagdag ako.
Teka, kausapin niyo po yung isa niyang kasama.
Lahat. Lahat ng
Kasuhan nyo. Kasuhan nyo yan. Hindi nyo pwede palampasin yan.
Dami kong pinalipas sa'yo, Regine. Pinagtatanggol ka sa akin ni ate. Pinagtatakpan ka pa. Tang ina!
tangina.
Eh, yung sa kuko naman po ni Happy, hindi ko naman po yun talaga sinasadya.
Oo, ewan ko na. Kailangan ko. Oh, eh, pero yung nasa video.
Pinalipas ko nga yun, di ba? Nag-sorry ka sa akin, wala. Sabi ko, Regine, sige. Pero tang ina, si Happy!
Hindi po yung buo yung video.
Si Happy!
Kausapin niyo po yung isa.
Mapabuo, hindi! Mapabiro, hindi! Hindi mo anak yan, putang ina mo!
Ganunin ka ni Happy. Ikaw, ganunin mo yung bata. Bakit mo gagantihan? Happy, bad yan. Di ba lagi mong ginaganon?
Love, hindi nyo natapos yung video, di ba?
Pag nakatalikod ako, ano?
Ginano niya ng pakyo sa mukha si Happy, oh. Ginano niya.
Eh, hindi po yung gano'n po yun.
Okay na sana lahat eh.
Kitang-kita doon sa video, panood.
Medyo kumalma na. Aalis na sila. Okay na yung usapan. Kumalma na rin ako. Pero, pag uwi ko dito sa bahay namin, inulit-ulit ko yung video. Inuulit-ulit ko kung paano nila ginaganon si Happy. Nung inuulit-ulit ko siya, may napansin ako na may isang kamay na mas malalim yung pagkakasabunot kay Happy ng ganon. Na parang facing si Happy dito, pag gumanon siya eh. Parang pagkasabunot sa kanya, parang napunta na sa ibang anggulo yung ulo niya, o yung mukha niya. Kasi nga, malalim yun. At sobrang halata.
Na dahil nga nadala kami ng emosyon ng una, hindi na namin napansin na, oy, may isa pa. Hindi yung isa lang, hindi yung si Regine lang yung ganun ng ganun sa buhok ni Happy. May isa pang sumimple. Kaya sinabi ko kay Papi, Papi, may mali. May isang kamay pa dito. Teka, sandali.
Bilang nanay, hindi ko na napigilan yung sarili ko. Talagang sumugod na ako pabalik ulit dun sa bahay ni Ate Marie kasi hindi ko matanggap. Sobrang gumagrabe yung nararamdaman ko and naiipon lalo yung galit, kung ano-ano, halo-halo that time na talagang hindi ko talaga mapigilan, nanggigigil ako kaya talagang sumugod na ako. Hindi na ako nagpapigil sa kanya.
Yes, sir! Ate!
Maris!
Pakiakit pa nga yun, yung gago. Ikaw, maupo ka doon.
Okay ka na.
Hmm? Ikaw? Ikaw? Hmm? Hmm? Ikaw isa ka pa.
Ano yun, be?
Anong ano? Nakikita mo? Nakikita mo yung video? Ha? Isa ka pa. Sasabihin mo sa akin na hindi ka nakikisali. Ha? Putang ina mo. Ha? Ha?
Ano?
Ano? Ang ina? Ano? Masarap yung ginaganyan? Ha? Ano? Masakit? Ha? Masakit ba? Tang ina mo, isa ka pa.
May video.
Sasabihin mo sa akin nakakababa mo lang, may kausap ka. Isa ka rito, isa ka rin doon. Ha?
Tama na, papi. Ano dito?
Isa ka pa doon.
Wala. Wala akong magagawa, Maris.
Rinig na rinig yung boses mo.
Inano mo eh.
Huwag kang sinungaling. Nakikipagtutulungan ka pa doon? Ha? Pinagtatakpan mo pa? Dinidiin mo pa siya kanina na siya lang?
Sa totoo lang, hindi ko maintindihan eh. Paano nila nagagawa yung ganun? Napakabait naman ni Happy. Hindi naman siya nagmana sa ugali ko, di ba? Lahat ng tao pinag-aagawan siya. Hindi ako ang nanay, parang ako na lang nanghihiram sa kanya. Napakabait naman ni Happy. Hindi naman siya sobrang sakit sa ulo. Kaya nga ang dami nagmamahal dyan eh. Ang daming gustong mag-alaga. Napaka-stress reliever naman yan eh. Siya yung nagbibigay ng kasiyahan sa lahat ng tao. Kaya di ko magets. Hindi ko magets kung bakit nila ginagawa yun kay Happy kasi alam ko naman sa sarili kong wala namang ginawang masama yung bata sa kanila. Wala namang kamuang-buang yun. Hindi ko maintindihan bakit. Yun yung tanong hanggang ngayon na bakit kaya nila nagawa.